Ayan, andito naman kami. Karating na kami dito sa Piin. Sa pangalawang pwesto namin sa gitna to. Ayun doon sa gilid. Gitna. Doon sa laot naman. Tapos dito, pagkatapos namin dito mag-check ng tahong, punta naman kami sa laot. At kami magbila para bitinan. Asan naman yung talabapang na marami? Parang nawala man oy.
Yun oh.
Ha? Ang dami oh.
Nandun oh. Ginahang, ginahang.
Dito yung ano, dito yung maraming similya ng talaba.
Ay, ito pala kang pwede. Oh.
Piin, ha? Hala oh, pwede naman ah. Dito pang taniman mo pa pang, pwede pa man taniman dito kawayan.
Eh.
Ha?
Ba't lumiit? Sariling kapit. Ngayon?
Sarili yan?
Oh, yan.
Saan?
Ay, pino.
Ah, may kapit. Oh, di ba may kapit din dito? Hindi nga lang katulad sa laot.
Ito maliit. Lumiit ang bitin. Ay, kay nadaanan pala ito ng sa tubig.
Bakit? May patay-patay?
Lumiit oh, ang daming patay oh.
May masamang tubig pala dito rin. Pero pwede na bang, no?
Hmm?
Meron nga patay-patay, oh.
Daming taliptip. Hmm?
May taliptip din pala rito, no? Sabagay, malapit na lang kasi ito sa laot. Ayan.
Daming patay oh. Dahil pa si Milya. Ay.
Dahil sa Milya?
Ah, kalaban mo dito.
Ano?
Itong kalaban mo.
Masamang tubig? Ah, dublihan pala to?
Dublihan to eh.
Ah. Oo nga, meron.
Pango mo to?
Oo.
Kailan?
Mamaya mag-usap tayo. Payag ka sa ano ko.
Ah. Lumiit oh, di man ganito bitin ito. Oh, doble oh.
Oh, pwede na nga pang.
Pwede na pala yan eh.
80 lang pala ilang Ate Telma.
Oh.
Parang stick nun dito. May taliptip dami.
80 lang daw. Tinanong ko siya, magkano kuha mo? 80.
Dami taliptip.
Ako na lang.
Sariling kap.
Sarilihin ko na lang yung pagtinda. Halo ko lang yan sa ano, laot.
Eh kung pirsahin doon sa laot, mahal na araw nga yun doon. Tama.
Kaya nga, kung payag ka, angkat ako, tapos hango din tayo dito. Para may halo to.
Dito na lang. Ito panghalo mo.
Oh, yan.
Ito panghalo mo.
Plano ko nga kung papayag si Ian, kunin ko 90. Payag kaya. Wala, dami kasi taliptip sa laot. Wala ko tutubuin doon.
Testingan mo. Ayan mo.
Kapal kasi taliptip doon eh. Sa atin nga, wala nga akong tinutubo eh. Eh, ang ano lang, kay sarili natin. Tama sila salin pag nagtitinda, may gilid, may laot. Hindi sila nagpupurong laot kasi wala ngang tinutubo. Sa kapal ng taliptip. Laot naman kami.
Yan, unahin na yan. Para mabitinan ko yan dyan.
Oo. Kung papayag siya, yan ay panghalo ko sa ano. Kasing mukha lang din naman ng ano eh, laot eh.
Dami taliptip.
Ba, sayang to bang, oh, baka matanggal to bang.
Yan o. Ayan.
Kaya nga.
Ang laki ng talaba oh.
Sayang baka mo, ano yan? Lalaki. Sa gilid pa to, ninakaw na to.
Tanggalin yan pag... Ano mo? Yan.
Anuhin ko rin si ano, si Maloong kukuha.
Ang